Ayun mga kabrad, tayo ay mag-check ng isang sasakyan. Ano ito? Hyundai Grace. Ayaw daw mag-charge at tetestingin ko. Tingnan muna natin kung may napasok na kuryente doon sa baba. Okay. Ito wala.
Isususi ka.
Di. Ayan, kahit di nakasusi, ayan ay naila, may kuryente. Ayan natin. Okay. Mayroong ito yung papasok sa IC. Main supply, ito naman yun sa pilot light. Ito naman yun sa oil sender. At ito naman yung main supply ng battery. Ayan, may kuryente. Okay, checkin ko muna daw sa ilalim.
Balo ko. Tapos ang umpisa ko lang yung busa.
Kuryente yung alternator. May kuryente yung main supply. Check natin yung socket. Ayan, merong kuryente parehas. Merong kuryente yung main battery ng alternator. Meron din papasok. Okay, ngayon titesting natin. Hindi naman siya nalulobat.
Hindi, kahapon lang yan.
Hindi naman nalulobat.
Hindi. Ewan, pinandar ko doon, napalo, tapos biglang namatay.
Oh. Hindi, titingnan ko baka ano lamang.
Baka sa fuse.
Oh. Sususi din natin. Ayaw daw pumalo yung iyong voltmeter. Susi nyo, boss.
Ayan.
Tingnan natin yung voltmeter mo.
Ha?
Meron. May kuryente. Sige, sige.
Nandun.
Start mo. Tingnan natin kung talagang totoo ang sinasabi. Nagana eh.
Dapat 14 na eh.
Sige, sige, bomba.
Sige. Teka ha. Ano ba? Sagad na ba yan?
Hindi pa.
Adjust natin ng konti. May tubo ka dyan?
Meron. Ano, maliit, malaki? Malaki ito, boss. Mahaba. Oo.
Nasaan? Pwede na.
Hmm.
Yun. Yun. Okay. Sige. Testing, testing. Start. Pero nakarga siya. Dahil, ayan nakarga.
Pero, pumalo na.
Ayan o. Maluwag lang yung fan belt mo.
Maluwag lang.
Kaya hindi siya umabot ng 14. Nung inoobserbahan ko, nangangamoy belt eh.
Nakakamay.
Kaya maluwag ang belt mo. Kaya hindi siya makapalo ng 14 volts.
Oo.
Ayan o, kanina 12 lamang eh. Ngayon, 14 na oh. Ayan o. Yeah.
Kaya,
Ayan o, 14 volts na oh.
sige, sige.
Normal. Walang diferensya.
Ay, starter.
Walang diferensya starter.
Tatlong taon din na nabubuksan yan eh.
Oh, ay kahit may 3 taon eh, kung original naman yan.
Juan, binili ko yan eh. Sa punong binili ko, 7 taon, isang beses pa nabubuksan.
Oh, ay, kaya mo. Ay, napakagandang umistart eh.
Ah.
Oh. Si Paul eh. Hindi pwedeng pakialaman ng starter.
Hindi na.
Ayan, pwede kong ibaba ang starter kung ang start niya ihe, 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 saka tutuloy.
Pero ang karbon niya, hindi pa napapalitan. 7 taon na.
Eh, original eh.
Okay na.
Ayo mga kabrad, sabi ni boss, hindi daw nagcha-charge yung kanyang alternator. At chinek ko naman yung wirings kasi ito yung wirings niya, no. May kuryente nang pumasok sa alternator, merong main supply. Nung aming pinaandar, hindi napalo sa 14 volts yung kanyang voltmeter. Ngayon, nung aking pinagmamasdan, saka naamoy ko, amoy belt. Anong aking sinilip ay maluwag lang ang pambelt, kaya hindi siya nakakapag-produce ng kuryenteng 14 volts. Hindi kaya umabot ng 14 volts. <coughs> Ngayon, ayos na, oh. Ayan, normal na normal, oh. Minor lamang, oh. Oh. Dahil <coughs> kung iyan ang alternator ang diferensya, boss, iilaw yung ano mo, Iilaw yung dashboard.
Dashboard.
Kung mahina man kumarga, ano yan, pag binumba mo, naliwanag. Minsan namamatay yung pilot light. Kuha niya, nailaw ng malabo, pag binumba mo, namamatay. Doon may diferensya alternator. Pero ito naman namamatay, kaya nga lang, naamoy, nangangamoy pambelt. Ibig sabihin,
Tira siya.
Maluwag. Maluwag yung belt. Hindi niya mapaikot ng gusto yung alternator. Ngayon, walang problema ang alternator mo. Ayos, boss, ano?
Malilinis mo sana rin ko eh.
Wag! Gusto rin ipalinis ni boss ang starter.
Okay.
Pakinggan nyo naman ang starter, oh. Oh. <laughs> Napakaganda pa. Hindi pa pwede ibaba yung starter, boss. At hindi rin pwede ibaba ang alternator.
Sige.
Sabi mo kanina, ibaba alternator eh.
Kala ko, baka nga walang carbon.
Hindi. Pambelt ang maluwag. Kaya hindi naabot ng 14 volts. Okay, tapos na tayo. Hanggang dito na lang muna at tayo marami pang gagawin. Thanks for watching.